Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog. Hello mga kababayan, sa mga nakaraang araw ay napakarami ng mga taong nagtanong sa akin kung ano ba talaga ang nangyari sa channel na ito. Ang iba sa inyo ay pinabot pa ang kanilang mga saloobin sa pamamagitan ng pagme-message sa aking Facebook at Instagram page. Hindi ko na kayo iisa-isahin dahil napakarami nyo, pero nagpapasalamat ako dahil maraming nakamiss sa channel na ito. At para klaruhin ang mga katanungan nyo, katulad ng hinala ng iba, opo, na biktima ang channel ko ng cybercrime hacker. Hindi ko alam kung ano pa talaga ang rason nila at bakit nila ako napili. Ngunit nagpapasalamat ako dahil naibalik ang lahat ng mga videos. At para sa mga taong nag-DM, nag-iwan ng mga comments sa ibang social media platform, at mga nag-aabang sa bagong video na ilalabas ko, napakadami nyo, pero I just wanna let you know guys na I appreciate all of you. Kung pagbabasehan natin ang datos na inilabas ng US Department of Commerce noong nakaraang taon, ang mga Filipino ang maituturing na pangalawa sa may pinakamalaking populasyon ng mga taong nagmula sa Asia na nakatira sa Estados Unidos. Kung ikaw ay mapupunta sa state ng California, Hawaii, Texas at New York, hindi ka mahihirapan na maghanap ng mga Filipino dahil ang mga lugar na yan ang karaniwang destinasyon ng mga Pinoy. Kung titingnan mo ang history ng pagdating ng mga Filipino sa USA, ay malalaman mo na sa pagitan ng 1965 at 1985, halos kalahating milyon ng mga Pinoy ang mas piniling iwan ang bayan na kanilang sinilangan upang magkaroon ng mas magandang oportunidad hindi lamang para sa kanila, pero para na rin sa kanilang pamilya at mga bubuuing pamilya sa hinaharap. Dahil naniniwala sila na gamit ang kombinasyon ng pagtitiyaga, galing sa trabaho at diskarte, kayang-kaya rin nilang makamit ang tinatawag na American Dream. Ang mga Pilipinong unang dumating at nakipagsapalaran sa Estados Unidos ay tinawag na first generation immigrant. Kung ang mga taong naiwan sa Pilipinas ay malaman na ang isa nilang kababayan ay ng ibang bansa, ang unang pumapasok sa kanilang isip ay agad magbabago ang buhay ng pamilya nito. Bagamat may katotohanan ang mga katagang yan, ang hindi nila pinagtutuunan ng pansin ay ang mga hirap na nararanasan ng mga taong yun para lamang kumita ng pera sa bansang kailanman ay hindi pa nila narating. Hindi ko alam kung gaano ka kapamilyar sa history ng Estados Unidos. Pero noong 60s at 80s kung kailan sila dumating sa Amerika, ay kasagsagan ng pakikipaglaban ng mga taong hindi puti upang matigil na ang mga diskriminasyon na kanilang nararanasan.
Ang mga first-generation Filipino immigrants ay hindi nakaligtas sa mga diskriminasyon, lalo na kung sila ay hindi gaanong marunong magsalita ng wikang Ingles. Dahil sa wala silang gaanong alam sa batas at kanilang mga karapatan, karaniwan silang nagiging biktima ng mga masasamang loob. Magkaroon man sila ng mga trabaho, minsan ay niloloko sila ng kanilang mga amo dahil hindi nila naiintindihan ang mga dokumentong kanilang pinipirmahan. Maswerte o pinagpala ang mga taong merong pinag-aralan at mga propesyonal na sa Pilipinas dahil hindi sila gaanong nahirapan na maka-adjust doon. Saksi sa hirap ng kanyang mga kababayan si Emiliano Riodica o mas kilala sa tawag na June. Alam niya ang pakiramdam kung paano tanggihan ng mga bangko dahil sa kanyang pananalita at trabaho. Pamilyar din siya sa iba't ibang mga diskriminasyon dahil isa siya sa mga taong nakaranas noon. Base sa mga ulat, si June ay dumating sa Estados Unidos noong 1977 kasama ang kanyang asawang si Hilda. Siya ay tubong Laguna na parte ng Southern Luzon. At base sa kanyang biography, siya ay edukadong tao dahil nagtapos at meron siyang degree sa accounting. Silang dalawa ay piniling manatili sa Southern California dahil isa yun sa lugar kung saan makakakita ka ng napakarami mga Filipino. Para sa kanila ay napakahalaga na magkaroon at mapaligiran ng kapwa nila kababayan dahil kung magkaroon man ng emergency ay maaari silang humingi ng tulong sa mga ito anumang oras. Dahil ganun din ang gagawin nila kung merong taong lumapit at humingi sa kanila ng tulong. Bagamat maganda ang kanyang natapos, katulad ng ibang mga Filipino na ng ibang bansa, habang nasa eroplano ay puno si June ng pag-asa na basta matyaga ka lamang ay makakamit mo ang American Dream. Pero wala pang isang araw sa California ay sinampal siya ng realidad na hindi magiging madali ang lahat para sa kanilang mag-asawa. Hawak ang kanyang resume, si June ay nagtungo sa iba't ibang mga establishmento para mag-apply ng trabaho. Pero hindi na niya mabilang kung ilang beses siyang hindi tinanggap. Doon ay napagtanto niya na ang college diploma na hawak niya ay hindi niya magagamit sa Amerika. Kaya sa desperado niyang pagtatangka na magkaroon ng trabaho, kumita ng pera para makakain silang mag-asawa at makabayad ng renta, binabaan ni June ang kanyang expectation. Ilang linggo pagdating niya sa US ay nagtungo siya sa isang restaurant na naghahanap ng busboy. Para sa mga hindi pamilyar sa termino na yan, ang busboy ay tawag sa mga taong naglilinis ng lamesa kung tapos nang kumain ang mga customers. Bagamat maliit ang kanyang sahod ay nagtiis si June sa trabaho dahil kung hindi siya kakayod ay mapapatalsik silang mag-asawa sa apartment at sila ay magiging palaboy. Sa loob ng 2 taon, silang dalawa ni Hilda ay nagtipid dahil gusto nilang makaipon ng pera para makabili ng sarili nilang sasakyan na makakatulong sa pang-araw-araw nilang mga gawain.
Kalaunan, si June ay iniwan ang pagiging busboy dahil gusto niya maging salesman o taga-benta ng mga sasakyan. Kaya in-update niya ang kanyang resume at lakas loob siyang nag-apply sa General Motors na isang car dealership. Ngunit sa halip na maging car salesman, ang manager ay sinabi sa kanya na hindi siya maaaring maging taga-benta. Hindi niya ibinahagi kung bakit hindi siya naging salesman, pero dahil sa desperado siyang magkaroon ng trabaho ay tinanggap ni June ang pagiging attendant sa showroom ng car dealership. Ang kanyang araw ay nagsisimula sa pamamagitan ng paglalabas ng mga sasakyan para iparada ang mga ito sa loob at labas ng car dealership upang makita ito ng mga posibleng customers. Kasunod ng pagkakaroon niya ng experience sa bago niyang trabaho ay ang paglaki din ng pamilya ni June. Siya at si Hilda ay naiulat na nagkaroon ng 4 na mga anak. Sa loob ng ilang taon na pananatili sa Amerika at pagtatrabaho bilang attendant, ang masipag na si June ay nagdesisyon na magtungo sa bangko para mag-loan upang makakuha na sila ng sasakyan na matagal na nilang inaasam. Ngunit sa hindi inaasahang dahilan, siya ay tinanggihang pautangin ng bangko. Pero sa halip na panghinaan ng loob, ginamit ni June ang pangyayaring yun para 100% pag-igihin ang kanyang pagsisikap. Mula sa pagiging attendant, nag-apply siya sa Encino Chevrolet na ibang car dealership at nakumbinsi niya ang manager doon na siya ang perpektong tao para maging salesman. Ang mga sinabi niyang yan ay nagkatotoo dahil pagkalipas ng 4 na taon, noong 1978, hindi lamang siya ang naging pinakamagaling na salesman, pero ang dating restaurant busboy ay naging vice president ng car dealership. Kasabay ng pagkakaroon ng magandang sahod at mga benepisyo, naibigay niya rin ang pangangailangan at luho ng kanyang mga anak at pati na rin ng kanyang pamilya na naiwan sa Laguna. Nakabili din siya ng magandang bahay sa Southern California at sasakyan na ilang taon din niyang pinangarap. Pero kahit siya ay tila nasa tugatog na ng tagumpay, si June ay nanatiling mapagkumbaba. Ayon sa mga ulat, bilang Vice President, ang laman at lagi niyang sinasabi sa kanyang speech ay ang mga katagang to dream the impossible dream. Madalas niyang sabihin yan sa mga taong nagtatrabaho sa car dealership para malaman ng mga ito na kung anumang tagumpay ang kanyang tinatamasa at narating, ay kayang-kaya din nilang maranasan basta may tiyaga at diskarte sa buhay. Lagi niya ring binabanggit ang kwento ng kanyang buhay na inilarawan niyang from rags to riches o yung tawag sa mga kwento ng mga taong mahihirap na yumaman. Bukod sa pagpapalakas ng loob ng kanyang mga empleyado, si June ay lagi ding ibinabandera na ang tanging gusto niya sa buhay ay mas lalo pang mapalago ang kanilang car dealership para makatulong siya sa mga Filipino at ibang lahi na tinatanggihan na pautangin ng bangko. Dahil sa mga sinabi niyang yan, Karamihan ng mga Pinoy na gusto magkaroon ng sasakyan ay nagpupunta sa car dealership ni June. Hindi lamang pagbibigay ng mas maganda at mabilis na transaksyon ang inaalok nila. Si June ay nagdesisyon din na kumuha ng mga empleyado na nakakapagsalita ng Korean at Arabic para mas dumami pa ang kanilang mga customers. Sa galing at diskarte niya sa negosyo sa edad na 44, si June ay hindi na lamang naging vice president. Pero nagawa niya ring mabili ang Grand Chevrolet sa Southern California at siya ang tinawag na Chief Executive Officer o CEO. Dahil dyan, siya ay naging laman ng balita at inilagay niya sa pedestal ang lahi ng mga Filipino. Dahil pagkatapos nilang makapagbenta ng libo-libong mga sasakyan, ang dyaryo ay binansagan si June na CEO ng pinakamalaking minority-owned enterprise sa Southern California. Ang dating busboy na naninilbihan ay nagkaroon na ng mahigit 450 mga empleyado na halos mula Asia. At mas lalo pa siyang nakilala dahil nagtayo siya ng iba pa mga negosyo na nakafocus sa sasakyan. Siya ang naging CEO ng Grand Wilshire Group na kinapapalooban ng dalawang malalaking car dealerships at ang nooy sikat na Grand Chevrolet sa Glendora na pangatlo sa pinakamalaking car dealership hindi lamang sa California pero sa buong Estados Unidos. Madalas niya ring sabihin na para matulungan ang mga immigrants na walang trabaho, ay bibilhin niya ang malaking parte ng California at magtatayo siya ng farm upang mabigyan niya ang mga taong nangangailangan ng trabaho. Ang kanyang kasikatan ay naging dahilan kung bakit tinawag na Golden Boy si June ng Filipino community sa California. Bagamat siya ay milyonaryo na, sinabi ng mga nakakakilala dito na nanatili si June na mapagkumbaba. Bagamat kaya nitong makabili ng malaking mansyon kahit saang state sa Estados Unidos, ay nanatili ito sa kanilang simpleng bahay kasama ang kanyang mga anak. Ang kombinasyon ng kanyang lifestyle at pag-uugali ang naging dahilan kung bakit naengganyo na rin ang ibang mga tao, lalo na ang mga Filipino, na mag-invest sa kanyang negosyo dahil alam nila na ang reputasyon nito ay solido. Sa sobra nilang tiwala at pagnanasa na maranasan din ang tagumpay ni June sa pag-ita ng 1988 at 1995, libo-libo mga Filipino-Americans ang maagang kinuha ang kanilang mga naipong salapi na nakalagay sa kanilang retirement funds upang mag-invest sa mga negosyo ni June. Ang iba naman ay nangutang pa sa mga bangko para lamang makabili ng shares sa kumpanya nito sa pagbabaka sakali na makisabay sa tagumpay ng kanilang iniidolong Golden Boy. Ang ilan ay naisangla pa ang kanilang mga bahay bilang collateral sa bangko para lamang makautang ng pera maaari nilang mai-invest.
Ito ang litrato ng masayang si June noong May 26, 1988 kasama si General Fidel Ramos na kalaunan ay naging presidente ng Pilipinas noong 1992. Ang dalawa ay naiulat na malapit na magkaibigan. Siya ay naging laman ng balita hindi lamang sa Amerika pero pati na rin sa Pilipinas. Si June ay madalas na naging inspirasyon ng mga taong gustong magtungo sa Amerika dahil nakamit niya ang tinatawag na American Dream. Dahil sa kanyang galing, ang publiko ay inisip na bawat Filipino na nakatira sa California ay matyaga at puno ng determinasyon. Kaya karamihan sa kanila ay taas noo na ipinagmamalaki na sila ay Filipino. Ang nooy governor ng California na si George Deukmejian ay iniligay pa si June sa board ng California Department of Motor Vehicles o katumbas ng LTO sa Pilipinas. Ngunit noong buwan ng Agosto ng taong 1988, ang mga empleyado, board members at mga investors ng Grand Wilshire Group ay nagtaka dahil hindi nila mahagilap si June. Hindi sila kaagad nag-alala dahil maaaring meron lamang itong emergency na kailangang intindihin. Pero nang lumipas na ang 24 oras na hindi nila ito mahagilap, ay kinontak na nila ang mga otoridad. Ngunit kahit ang mga pulis ay hindi rin ito mahagilap at walang nakakaalam kung ano ang nangyari dito. Ang iba ay nag-alala na maaaring ang mabait nilang kababayan at CEO ay naging biktima ng isang krimen. Ngunit ang lahat ng kanilang mga teorya tungkol sa pagkawala ni June ay nasagot ng ilang daang mga FBI agents ang sumugod sa building ng Grand Wilshire Group. Ang balita ng pagsugod ng mga ahente ng FBI sa building ay kaagad kumalat kaya napasugod ang mga investors sa lugar. Doon nila nalaman na hindi pala biktima ng isang krimen si June, bagkus ito ay suspect sa isang malaking scam. Nang marinig nila ang nag-iisang salitang yan, ay gumuho ang mundo ng halos 1,000 mga taong nag-invest sa kumpanya ni June at lalo pa silang nanlumo nang malaman na ito ay bankrupt na pala. Nang lumabas ang official court documents ay lumalabas na ang ipinapakitang tagumpay ni June ay hindi totoo. Nagsimula ang panloloko niya noong 1984. Kung merong lumapit dito na customer na pinagtabuyan o tinanggihan ng ibang mga dealership at bangko, ay ginagawa nito ng paraan ni June para maaprubahan. Ngunit ang kanyang paraan ay iligal. Ayon sa mga imbestigador, nagawa na itong mapeke ang mga dokumento at dahil sa ang panahon na pinag-uusapan natin ngayon ay 80s, hindi pa ganoon kahigpit ang pagsuri sa mga dokumento at wala pa ring naimbentong teknolohiya na magagamit para malaman ang pekeng dokumento sa hindi. Noong 1986 ay nakuha ni June ang atensyon ng California Highway Patrol's Insurance Fraud Unit, LAPD at US Customs. Base sa report, si June ay iniimbestigahan ng mga ito dahil sa insurance fraud.
Ayon sa mga ito ay kapag ang mga taong naaprubahan sa car loan ay hindi nakakabayad, sa halip na ibalik ang sasakyan sa car dealership tulad ng nakalagay sa kontrata, ang grupo ni June ay inire-report na nawala ang sasakyan. Pagkatapos mag-file nila ng insurance claim, ang walang kamalay-malay na insurance company ay magbabayad. Pero ang hindi nila alam, si June at ang mga alipores nito ay ipinadala na pala ang sasakyan sa Pilipinas para ipagbenta. Lumalabas din na bumuo na rin ng sariling gang si June na tinawag nitong Magic Diablos. Ang mga ito ang bumubugbog at nananakot sa mga empleyado kung sakaling sila ay tumanggi sa ipinag-uutos na kanilang boss. Isa sa tatlo niyang pinakamalapit na kaibigan sa trabaho ay ang Pinoy na sales manager na kinilalang si Ernesto Alvarez. Pero bago pa man maaprubahan ang warrant of arrest, ay kaagad itong nagtago. Sa galing niya sa pamimeke ng mga dokumento ay nagawa ni June na maloko hindi lamang isa kundi limang bangko. Ang mga ito ay Union Bank, First Los Angeles Bank, Manila Bank, First Central Bank at Imperial Savings. Sa pagdami ng kanyang mga customers ay naisip ni June na hindi niya kayang gawin ang panglulokong ito na mag-isa lamang. Kaya kahit sa bangko ay meron siyang mga kakuntsaba para pikein ang mga dokumento, pati na rin ang pirma ng mga customers. Kung hindi makabayad ang mga taong naaprubahan sa car loan, ay kukunin niya ang sasakyan mula sa customers at ipagbebenta niya ito na walang kaalam-alam ang bangko. Sa loob ng 4 na taon, dahil sa galing niya sa pangumbinsi sa mga tao na alam niya ang sekreto para yumaman, hindi nagdalawang isip ang mga tao na mag-invest sa kanyang kumpanya at karamihan sa kanila ay mga Filipino. Kung ang mga car loans ay tinatanggihan ng mga bangko dahil sa dami ng mga taong inaprubuhan nila ay hindi nakakabayad, ginamit ni June ang mga pera ng mga investors para ipambayad. Ang cycle na yan ay paulit-ulit na nangyari. Kaya minsan, para mapataas ang credit score ng kanyang sariling car dealership, kinukuntsaba pa niya ang kanyang mga empleyado na magkunwari na kumuha sila ng car loan kahit hindi naman talaga sila bibili ng sasakyan. Nang pagsamasamahin ang kabuoang pera na nakamkam niya mula sa mga investors, ito ay lumalabas na nakalikom ng 24.9 million US dollars. Hindi lamang mga tao ang niloko niya pero pati ang financial institution tulad ng bangko. At dahil sa scam niyang ginawa, nawala na mga ito ng 64.2 million US dollars. Sa laki ng perang yan, isa sa limang bangko na nabanggit ko kanina ay napilitang magsara at mag-file ng bankruptcy.
Ayon sa FBI, nang makatunog si June na siya ay iniimbestigahan ng Los Angeles County's District Attorney Major Fraud Unit ng DMV, FBI at iba pang mga ahensya sa kahinahinala niyang ginagawa, ay kaagad itong nag-alsabalutan at bumili ng plane ticket pabalik ng Pilipinas. Ang mga taong nawasak ang kinabukasan dahil sa panloloko ni June ay isinumpa ang kanyang pangalan. Pero ang hustisya na gusto nilang makamit ay hindi nila kaagad nakuha. Ang asawa nitong si Hilda ay nagawa ding makalabas ng bansa at magtungo sa Pilipinas dahil wala namang nakabinbin na kaso laban sa kanya. Lumipas ang 5 taon, isang dekada, 15 taon at 2 dekada, pero tila naglaho na lamang na parang bula si June. Ang huling balita nila sa di umanong scammer ay namataan ito sa isang hotel sa Maynila at si June ay gumagamit na di umano ng ibang pangalan. Ang mga biktima nito na nawala ng pera ay walang nagawa kundi ipagpatuloy ang kanilang buhay habang ang mga otoridad ay ginagawa ang lahat para mahuli ang scammer. Sa pagdaan ng panahon ay tila ang ilan sa mga biktima ay sumuko na sa paghahanap ng hustisya, pero hindi ang mga otoridad. Ang FBI ay sinigurado na ipaalam sa publiko na si June ay isa sa mga wanted na kanilang pinaghahanap. Sa tagal ng manhunt, ang ilan sa mga taong orihinal na na-assign sa kaso ay nagsipagretiro na rin, kaya bagong mga ahente na ang humahawak ng kaso. Hanggang ang scammer na mahigit 2 dekada nilang hinahanap ay kusa palang papasok ulit ng Amerika. Ayon sa ulat noong November 2012, ang 68 taong gulang na si June ay nahuli sa LAX na airport na matatagpuan sa Los Angeles. Base sa mga reports, ito ay di umanong dadalo sa kasal ng isang tao na kalaunang naiulat na anak ng bago niyang kinakasama na pinangalanang si Letty na isang Pinoy din. Ngunit ang mga pahayag ni June na yan ay hindi pinaniwalaan ng mga otoridad dahil natuklasan ng mga imbestigador na noong ito pala ay bumalik sa Pilipinas, nagpalit talaga ito ng pangalan. Gamit ang bago niyang pagkatao, si June ay bumiyahe patungong Australia. Doon niya nakilala ang bago niyang asawa na si Letty. Nang siya ay maging Australian citizen, binago na naman niya ang kanyang pangalan at ang pakilala niya sa publiko, siya ay si Roberto Coscuela Jr. Doon ay nagtayo siya ng tax preparation at insurance business na tinawag niyang Richard Gardner Tax Agency at RC Insurance na parehong makikita sa Brisbane. Katulad ng kanyang ginawa sa California ay sinadya ni June na makihalubilo sa kapwa niya mga Filipino para mabilis na makuha ang loob ng mga ito upang maengganyo sila na mag-invest. Sa mahigit 2 dekada nitong pananatili sa Australia, ay naiulat na nakapanloko na naman ito ng halos 500 mga pamilya at ang kabuoang pera na naitakbo nito ay humigit kumulang 7 million Australian dollars. Ang isa sa kanila ay isang Filipinang byuda na nakumbinsi ni June na i-invest ang 250 Australian dollars na perang nakuha nito mula sa life insurance policy ng kanyang yumaong asawa. Ang ginang ay pinangakuan ni June na maibabalik niya ang pera pagkatapos itong ma-invest at asahan niya na ito ay lalago ng 15% sa loob lamang ng isang taon. Pagkalipas ng 12 buwan, ang ginang ay masayang dumulog sa opisina ni June dahil gusto na nitong kunin ang pera. Ngunit sa gulat niya ay hindi lamang pala nito ininvest ang pera, ngunit winaldas din ito ni June. Sa kanyang galit, ang byuda ay sinampahan siya ng kaso, ngunit bago matapos ang paglilitis, si Letty at June ay agad bumili ng plane ticket. Ang plano nila ay magtungo sa Canada mula Australia para takasan ang mga otoridad. Ngunit ang binili nilang ticket ay hindi one-way trip. Sa halip, bago sila makarating sa kanilang huling destinasyon, ay titigil ang eroplano sa LAX o LAX sa Los Angeles dahil doon ang nakatakda nilang layover. Ang desisyon nilang yan ay ang tanging pagkakamali ng mag-asawa at magiging dahilan kung bakit mahuhuli si June. Nang lumapag ang eroplano sa LAX, bumaba ang mag-asawa at pumasok sa airport dahil kailangan nilang hintayin ang pangalawang eroplano na magdadala sa kanila sa Canada. Ngunit ang hindi alam ni June, ang LAX na isang international airport ay kaka-install at kaka-upgrade lamang sa bagong teknolohiya na tinatawag na Biometric Traveler. Ibig sabihin, kung ikaw ay merong connecting flight, pagkatapos siyasatin ng immigration officer ang mga papeles at ticket mo, kakailanganin mo ring i-scan ang fingerprints mo. Ang 68 taong gulang ni si June ay walang kamalay-malay na ang isa sa mga layunin ng bagong teknolohiyang yan ay mahuli ang mga wanted na taong tulad niya. Pagkatapos niyang mascan ang kanyang mga fingerprints, ang immigration officer ay kaagad inalertuhan ng mga security officer sa loob ng airport na agad namang nakipag-ugnayan sa FBI para sabihin na ang matagal na nilang pinaghahanap na si Emiliano June Riodica ay nasa airport at gumagamit ng bagong pangalan. Ang paglilitis ay nakatakda sanang maganap noong January 2013, pero dahil sa mga delays, ilang beses itong na-reschedule hanggang magdesisyon ng judge na magaganap ang trial noong October 2015. Ngunit isang araw bago mangyari ang nakatakdang paglilitis, nagbago ang isip ng 70 taong gulang na si June. Sa halip na humarap sa jury ay nagplead siya ng guilty sa lahat ng mga kasong isinampa sa kanya. Ibig sabihin, inaamin at inaako niya na niloko nga niya ang mahigit 1,000 mga tao at 5 bangko.
Pero bago siya masentensyahan noong December 2015, nagbago na naman ang isip nito at sinabi niya na gusto niyang bawiin ang kanyang guilty plea at sa halip ay gusto niyang humarap sa korte at harapin ang jury para kumbinsihin ang mga ito na siya ay inosente. Ang kanyang mga dahilan ay una, siya ay di umanong inaagrabyado at ginigipit ng gobyerno ng Estados Unidos dahil siya ay isang Filipino. Ang pangalawa niyang rason ay dahil sa Statute of Limitations. Ang ibig niyang sabihin, sa batas ng California o kahit ibang bansa o state sa US, kapag hindi nagawang mahuli ng mga otoridad ang isang tao na pinaghihinalaan nilang kriminal sa loob ng 5, 10 o sa kaso niya ay 2 dekada, wala silang karapatan na litisin ito dahil expired na ang naibigay na panahon para sa mga otoridad. At ang huli niyang dahilan ay para kay June, ang ginawa niyang panluloko sa napakaraming mga tao at 5 bangko ay hindi dapat nililitis sa criminal court. Bagkus, ito ay dapat litisin sa civil court kung saan walang nakukulong. Dahil sa pabago-bagong isip ni June, natapos ang taong 2015 at 2016 na walang nangyayari o pag-usad sa mga kasong isinampa sa kanya. Ngunit noong 2017, buwan ng Mayo, ang desisyon ng korte ay bumaba at base sa pagsisiyasat ng hukom sa napakaraming mga dokumento at ebidensya, ibinahagi nito na dapat lamang litisin bilang isang kriminal si June dahil sa dami ng mga taong kanyang naloko at mga kinabukasan na kanyang sinira. Siya ay pinarusahan na makulong ng 10 taon sa kulungan. Bukod dyan ay inutusan din ang 72 taong gulang na si June na bayaran at ibalik ang pera ng kanyang mga nabiktima na nagkakahalaga ng 29 points. Walang nakakaalam at wala sa ulat kung naibalik niya ang pera ng mga taong kanyang niloko. Pero ang maliwanag ay hindi natapos ni June ang kanyang sentensya dahil noong March 17, 2021, sa edad na 76 na taong gulang, ang dating negosyante ay pumanaw sa loob ng kanyang selda. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.